Ang asawa ko guys, nag-text guys, umalis dito ng bahay kaninang umaga. And then ngayon, it's eleven oh seven ng umaga. Ngayon lang siya nakarating. Sabi ko nga no, bakit? Disgrasya ang sinabi niya, accident. Ngayon tinatawagan ko, hindi sumagot guys. Hindi sumagot. And then, sabi ko, who, you? Hindi man sumagot. Sana, sana hindi siya eh. Itong asawa ko din, kung mag-text din, hindi, hindi, hindi buo-buo. Ay, nako, teka muna, be. Dito na, tumawag na. Hello.
Yeah.
I, you text, you, you have to text properly. Who's accident?
I don't know. Somebody had an accident. Just the car parts strung out for over a mile.
Yeah, but you should text properly. I'm nervous here. Accident, like who? You?
No, you asked why it took so long because of an accident on the road. If it was me, I wouldn't be here.
Okay.
If it was me, I wouldn't be here, would I?
Seriously.
Like twenty minutes.
And, um, you're very late?
Well, too late to get done what I need to get done earlier, so.
Kain tayo guys. Dito lang ako kakain kasi hindi ko ito kainin lahat. Um, ano po yan? Uh, tawag nito. Kay Tommy yan. So, yun. Kain tayo guys. Super luto. Ang sarap ng taba. Tulo-tulo pa eh. Mm-mm-mm. Ang sarap ng taba. Mm. With garlic. Dito na ako sa kusina kasi diretso na hugas. Mm, teka muna. Meron pala akong nilutong munggo. Mm. Yun. Ang sarap ng taba ng karne. Grabe.
Mm-mm-mm. Daghag bunga. Mm. Ay, kamatis. Ang daming bunga ng ating kamatis. Hmm? Right, Ronky Donk? Ay, nasira. Gid taon sila, oh. Nilagay natin ito dito next year. Para next year mabuhay yan. Yan, mga liso. Ito hindi ko to inano. Oh, tumubo lang ito from ano, from last year. Yan. Hmm? Kalokohan, hindi ko hinarvest ba? Kami, oh. Hmm? Guys, grabe. Hindi ko pala na-harvest. Hindi ko siya nakukuha agad. So, kaya ito. Sobrang laki na niya. Ang lalaki.
Sa sobrang excited ko guys, kailangan ko lang kunin itong ating alugbati kasi nakikita ko na kumakanat or kumakanat, lumalago siya ba. So kunan natin siya ng dahon at sana lalaki pa at magkaroon ng salingsing o salingsing jud. So excited ako na isagol ito sa ating utan Bisaya or bulanglang kung sa ibang lingwahe pa, o di ba? Ibang dialect. Basta kayon, masarap ito sa bulanglang guys. Masarap ito sa lawoy, tinula or unsa ba mga sabaw-sabaw.
Ito na yun siya. At ang saya-saya kasi kahit ano, last, last, hindi ko inakala, ini-ignore ko siya yung after nag-harvest kami ni sister-in-law. Ang dami na naman, guys. So ngayon, um, meron tayong maraming ano, at saka of course, konti lang ang ating ano, alugbati. So konti lang guys kasi ang tagal-tagal tumubo ng aking alugbati. So ang gagawin ko is ihumol-humol ko ito sa tubig guys, no, para mawawa yung ano ba, mamang nagkamang-kamang ano eh. So, so yun, marami-rami guys. And then marami pang bunga pa rin doon. Hindi pa rin nata, ano, walang katapusang bunga pa rin guys. Akala ko konti-konti na lang yung ma-harvest ko. Kamatis din oh.
Meron tayong kamatis na na-harvest. So, yun. Ilagay din natin ito dito. Kamatis, meron tayong na-harvest na guys. Ang saya ko guys kasi akala ko hindi na ako maka-harvest ng ganito karami guys. Mm. Ito siya, atin itong i... Kasi hindi na ako magbili-bili sa Amazon next year. Wala nang ama, wala nang Amazon. Ito na yung mga seedling natin kasi ang dami kong pina pinahinog, oh, mga ganito, oh, mga pinahinog ko. So kaya yun, sa ang, ang mahal nito sa Pilipinas guys, mga ganito, maka, ipagkaano na ito ganito. Uh, twenty, thirty, thirty pesos, ganyan. At ay, ang mahal-mahal. So kaya pagtanim na kayo dyan, hindi ko alam kung magkaano, pero alam ko mahal ang mga gulay dyan eh. Kasi sa mga ano pa lang, mga Pilipino ngayon na, magarin, magtanim-tanim ng gulay, may mga ano na, mga filter, fertilizer. Noon walang fertilizer guys, diretso. Hilu-hiluan lang o paaso-asuhan, ay perti na, yun na yung fertilizer namin noon, yung aso. Ngayon ay kailangan na bumili kaya sobrang mahal na yung mga gulay talaga. Noon talaga walang fertilizer, ang fertilizer is paano lang. Yung paas, pausok-usok para walang mga insekto na dumadalo. Dumadalo. <laughs> Dumadalo, ano yan? Dalo. Nagkuha ko ng Jollibee doon sa basement. And then, ito oh. Naka, ano pa rin hala. Basa. Naka sealed. So, atin itong i-open. Nag-crave ako ng Jollibee chicken. Hindi ko po ito kainin ano lahat. Baka dalawa. So, look, oh, sobrang ano niya guys. Uy. Mm, buhay pa. <laughs> Ito namang isa, ilagay natin sa Ziploc para okay lang. Ah, sabi pa ni Tommy sa akin, Han, do you still have ano, king crab? Sabi ko, oo, meron pa, natira. Gusto mo? Sorry, uy, nakain ko yung ano ba, half. Kunti na lang yung natira, ilang legs na lang, sorry. Sabi niya, no, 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 ay, huwag kang mag-sorry. Sanin mo yan lahat, huwag kang maghintay sa akin, sabi niya. Oh, grabe ka crunchy good. Oy, oy, oy. Jollibee tayo, guys. Mm. Mm. Oh. Mm-mm. <clears throat> Jollibee galore. Ang anghang, guys. Mm.
Try natin ang skin nito. Mm-hmm. Ay, ay, ay. Mm. You need rice. <laughs> Kapag nakakain ka ng skin ng Jollibee, rice is the ano, katapat. Parang lechon lang ba? Parang lechon. Mm. Sarap. Walang katulad.